Panibagong araw, panibagong simula. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Princess Jamille D. Quico. Maligayang pagdating sa aking vlog. Bumangon na rin ako at inayos ko na rin ang aking higaan. Maaga akong nagigising, kadalasan bago pa mag-ingay ang paligid ay gising na ako. Bilang isang morning person, sanay na ako sa ganitong oras dahil maaga ring umaalis sila ni Papa para magbenta ng pakwan. Nang matapos kong iayos ay lumabas na ako ng kwarto at dumiretso sa kusina para magpakulo ng tubig para sa aking kape. Habang naghihintay na kumulo ang init ay pumunta muna ako sa aming kapitbahay para bumili ng tinapay. Nang nakabalik na ako ay nagkape na rin ako habang hawak ang cellphone ko. Saglit ko lang rin itong hinawakan bago ko sinimulan ang gawaing bahay. Nang matapos na akong magkape ay nagsaing muna ako. Hinugasan ko muna dyan ang bigas at pagkatapos ay isinalang ko na ang kanin. Nang masalang ko na ang kanin ay naghugas na rin ako ng mga nakatambak na hugasin. Fast forward ay dali-dali na ako naghugas ng mga hugasin. At dito ay tumungo naman ako sa pagwawalis upang makapagsimula na ako sa pag-floor wax. Dito ay binilisan ko na sa pagwawalis upang makatungo na ako sa pag-floor wax. Pagkatapos ko makapagwalis ay kumuha na ako kaagad ng floor wax at basahan. At dito na nga nagsimula na ako sa pag-floor wax upang mas malinis at maganda tignan ang aming sahig. Kaya paalala sa lahat, huwag tayong basta-basta susuko sa ating buhay. At yun lamang po, maraming salamat sa panonood.